Uh, bibigay ko na lang po na parang two hundred pesos lang po ang isang piraso mga bossing kung mapagmahal o lagpas pa. two hundred plus uh, pesos. Uh, ang damage po nito mga bossing, uh, yung iba pupunasan lang po talaga. Katulad po niyan, puro alikabok lang po siya. Galing nga po kasi ng warehouse. Pinapapakiyaw ko po itong isang container na ito for only one hundred fifty thousand pesos lang po. Dito lang po yan matatagpuan, C A G Balagtas po yan. Sa mga gustong mag, mag-start po ng business, ah, baka ito po yung pagkakataon ninyo para kayo makapagbenta ng ganito karami. Isang container po ito mga bossing kung mapagmahal for only one hundred fifty thousand lang po. one hundred fifty thousand pesos lang po ito. Kung tatawad po kayo, pwede po kayong makipag-usap sa amin ng personal at hindi naman po kami ano, ah, hindi naman kami masamang tao. Pwede ko po kayo patawarin mga bossing kung mapagmahal. Ayan, katulad po yan, pakita ko lang din po sa inyo kung ano po yung mga nilalaman ng ating hahakutin for only one hundred fifty thousand pesos lang po ang isang container po natin mga bossing kung mapagmahal ha. Isang container po yan. Approximately nasa six hundred pieces plus po yan to five hundred, more than that po. Ayan po. Basta five hundred to six hundred pieces po yan. Pumapatak po siya ng mga two hundred pesos something lang ang isang piraso. Ang nakatag price po sa kanila, lahat naman po yan, may tag price po siya.
Itatawag ko lang sandali ha.
Katulad po nito, halagang ano, ay hindi, eto, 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 eto.
ten minutes lang ha.
Ah, hanap tayo na may mga tag price po dyan ha. Eto, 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 eto. Tulad po nito, mga bossing ko mapagmahal, ang halaga po niya ay four thousand nine hundred ninety-five. Bawat isa po may tag price po yan. So, dito po, pinapapakyaw ko po siya ng halagang one hundred fifty thousand, negotiable pa po yun. Bahala na po kayo makipag-usap kay aking, sa aking bossing na McDo. Ayan, hanapin niyo lang po rito sa may Barangay Santol, uh, G one B, Balagtas, Bulacan. C A G Balagtas lang po, searchable naman po yan sa Google, uh, Google Map. Maraming salamat po. Tama.
Ayan mga paps. Yan ang kaganapan ngayon dito sa C A G Power Tools Warehouse, Balagtas. Uh, Balagtas Branch, sa mga nagtatanong po ng location nito, uh, Barangay Santol, G one B, Nia Road. Ayan, Balagtas, Bulacan mga paps. Malapit po ito sa Barangay Hall. At uh, pagtanong-tanong nyo na lang po dyan sa labasan kung saan ang warehouse ng C A G mga paps. At ituturo po kayo. Ayan, katulad po ng nakikita nyo mga paps, ayan. Pagkagagandang mga power tools po ang mga nakalatag ngayon dito sa C A G. Oh. Ayan, may Makita, may Lotus. Ayan, iba-ibang brand po yan. Iba-ibang klaseng power tools ang makikita nyo rito. At napakamumura pa. Wow, brand new. Ayan, naka-plastic pa. Tatlo, hindi lang dalawa battery mga paps nito, kundi tatlo. Ayan. Ano, marami po kayong pagpipilian.
So, ayan mga paps. Ito, makikita nyo po ha, three battery na yan.
Two. Isang charger.
Ayan oh.
Two battery.
Two battery, isang charger.
Two charger.
Ayan, kompleto. Ayan, may mga bala na. Napakaganda oh.
Mga bagong dating lang.
Bagong dating lang po ito. May init-init pa dito sa C A G Power Tools Warehouse. Ayan oh.
Ito, mga circular.
Oh, ayan, circular. Ah, magkano dito, Daddy Rod?
Yung two three, two thousand sagad.
Ayan oh, two three. Pero mabibili nyo hanggang two thousand pesos lang mga paps. So, brand new. Makita. Ayan oh.
Ang shop, five hundred millimeters.
Oh, five hundred millimeters. Ito,
Ito, cordless drill.
cordless drill. Magkano?
one eight.
one eight lang.
Uh, one five sagad.
Oh, ayan oh, one eight, makukuha nyo ng one five sagad. Ayan, lahat po may bawas pa yan oh. Pero brand new po yan. Ayan, napakaganda na.
one five sagad.
one five, napakamura na po niyan. Kompleto na bala yan oh. Set na po yan mga paps oh. Magkano sa welding machine natin, Daddy?
Yung tag two five, uh, two thousand na lang.
two thousand na lang. Ang laking diskwento nito ah. Oh, yung mga welding machine naghanap dyan, yung dating two five, two thousand na lang.
two thousand na lang.
Ayan oh.
Uh, three hundred amp na yan. Tapos meron kami dito ang bagong dating.
three hundred ampere na yan. Ayan oh, bagong dating.
Uh, Makita ear, hot air gun.
Hot air gun. Ayan oh.
eight hundred pesos.
eight hundred pesos na lang. Oh, dito sa jigsaw.
Jigsaw, one thousand five hundred.
Oh, one thousand five hundred na lang daw yung jigsaw mga paps. So biruin nyo, napakamura talaga dito sa C A G oh. Ano, iba-ibang power tools yan mga paps oh. Yan, napakaliwanag, napakaganda oh.
Ito, pag bumili ka ng baril ng Lotus, ganito.
Oh. Oh.
May libre ng hose.
May, may libre ng hose.
Oh, libre.
Magkano sa ganyan, Daddy Rod?
Oh, ganito sa Lotus namin, one thousand five hundred, libre na to.
Wow, one thousand five hundred libre na yan. Kung sa iba, bibilin pa nila separate yun.
Ah, eight hundred pesos.
Ayan. Dito po sa C A G mga paps, set na po yan. Kasama na.
Libre. one thousand pesos na lang.
Oh, ayan, sapatos.
Oh, safety shoes.
Lotus, safety shoes, heavy duty. Ayan na, one thousand na lang mga paps, oh.
Oh, one thousand na lang. Sampu na lang yung available.
Ayan, oh, last ten pieces mga paps. Ayan, pan, napakaganda niyan sa paa. Saka hindi siya mabigat, magaan.
Mm, eto, yung one two five C C, one thousand two hundred na lang siya.
Oh, one two five C C. Oh, one thousand two hundred na lang na ito.
Kasama na to, libre na rin yan.
Libre na rin yung hose.
twenty-five feet.
Ayun, napakahaba na niyan. Ayan mga paps, oh. At sa tuwing pupunta kayo rito, lagi nyo hahanapin, oh. Ade Rod, oh. Siya po nakaano dito sa mga power tools natin. Ayan. Oh, may ilaw.
Laser.
Laser? Oh, may laser pa, oh. Pang ano yan, Daddy Rod?
Ang panglayan sa mga level yun.
Ah, sa mga level.
Ah.
Okay, magkano naman sa ganyan natin?
two thousand.
two thousand na lang. Oh, napakamura mga paps, oh. two thousand pesos na lang, oh.
Yan oh, mga paps, oh. Ito oh, sa mga naghahanap ng mga budget meal dyan, pero magandang klase. Grinder, barena, makita no.
Hmm.
Oh, four hundred pesos lang dito oh.
four hundred pesos.
Yan oh.
Grinder, Barena, four hundred.
Grinder, barena, four hundred pesos lang dito po sa C A G mga paps oh. Ayan oh.
Meron pa po ako dyan na ano.
Hmm.
Ah, mga bagong dating lang din to.
Mga bagong dating mga paps oh, four hundred pesos lang oh.
Naubusan kami nung nakaraan eh.
Naubusan nung nakaraan.
Tapos meron pa kami dyan ano, mga bagong labas pa ng ganda. Sa kabilang lamesa pa. Kaya kung maramihan sila kukuha, ah, uh, makakuha sila mas marami, mas maganda.
Mas marami. Yan oh, magaganda to mga paps, mga makita oh. Ayun oh, four hundred lang oh.
Sabo, sabo, six hundred, sabo.
Sa boss, six hundred.
Pero kung maramihan, makaka-discount pa.
Makaka-discount pag maramihan. Ayan oh, nakalatag lang po mga barena grinder dito sa C A G. Napakarami.
Working good condition po yun.
Hmm. Ayan oh.
Pipili ka na lang.
Pipili lang ng kulay na gusto nila. Ayan. Dito.
Yung one point five, ten thousand.
ten thousand pesos yung one point five na aircon mga paps.
Uh, yung one H P, eight thousand five hundred.
eight thousand five hundred yung one H P.
Yung point six, seven five, yung point five, seven thousand.
Ayan oh. seven five yung point six. Ayun mga paps, seven thousand yung point five. Napakamura. Window type po yan. Alpine.
Ito.
Alpine brand. Ayan. At hindi lang po yan ha.
Yan yung gamit namin. Yan.
Ayan na yung gamit. Ah, malamig ano.
Oo, malamig.
Ayun yung gamit po dito sa C A G. Itong Alpine. Tested po yan.
Tested.
Ayan oh.
Ito ba? Yung mag-wholesale.
O yan, sa mga gusto mag-wholesale dyan oh. Puro grinder, barina. Oh, magkano sa wholesalean?
Ah. Pupunta lang sila,
Basta pumunta lang sila. Ayan mga paps oh.
ubusin na nila yan.
O yan, sa mga gusto mag-wholesale, punta lang po kayo. Tambak po yung barena grinder dyan oh. Napakarami oh. Ayan oh, sa mga gusto mag-wholesale. Kaya ano pa po hinihintay nyo?
T V.
Oh, may T V pa.
Hmm. one thousand six hundred.
one thousand six hundred, ilang inches, Daddy Rod?
Monitor size sixteen.
sixteen. one thousand five hundred mga paps. Oh, ayan, may T V. Ayan mga paps, oh, ayan sa naghahanap ng Dohan jacket. Ayan, kumain. Kumain jacket mga paps, napakaganda oh. Oh, available po dito sa C A G Power Tools Warehouse yan oh.
Magkano to, kuya?
Ah, uh, dyan, pakitanaw na lang po dyan sa ayan. Dalawang klase.
Ano, oh, kuya?
Ayan, napakarami po. Oh, Astron. Ayan, marami po kayong mabibili dito sa C A G Power Tools Warehouse mga paps. Oh. Ayan, oh. Meron pa pong ano rito. Oh. Ah, uh, ano to? Ayan, oh. Available po yan dito sa C A G mga paps. Ayan. Ayan, marami pong tao. Meron pong Eurotech, single door refrigerator. Eurotech. Ito, Empire. Empire speaker mga paps. O, ayan mga paps, dito sa C A G Power Tools Warehouse, ayan oh. Mamimili po kayo ng kulay ng maletang gusto nyo. Ayan, one five dalawa. Parang buy one take one na po ang lumalabas niyan. Basta one five dalawang piraso na po. Ayan oh. Napakagaganda.
Ay, pakita mo yung presyo sa mall, oh.
Ayan oh. Oh, ayan, may mga presyo pa sa mall yan.
Hmm, tignan mo, meron yan, may mga presyo yun.
Ayan oh.
Ito, ito, ito.
Ito. Ayan oh. Ayan po yung price sa mall. two nine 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 nine, magti three thousand na. So dito mabibili nyo lang po ito, dalawa, one five lang. Dito po sa C A G Power Tools Warehouse, Balagtas Branch. Yan, napakadami pong maleta niyan. Kayo po mamimili ng kulay dyan. Yan, one five lang. Dalawa na. Ayun, oh, sa mga naghahanap ng stroller. Oh. Ayan, oh. Sa mga naghahanap po ng stroller dyan, ayan, napakarami, oh. Ayan, oh, punta lang po kayo dito sa C A G Power Tools Warehouse, Balagtas Branch. Mga paps. Ayan, oh. Iba-ibang style, iba-ibang kulay po yan, oh. Napakarami nyo po pagpipilian. At lahat po mga bagsak presyo yan.
Lima libo sa Shopee yan.
Oh, dito sa atin, magkano na lang?
One five.
O, one five na lang mga paps. So, biruin nyo, one five na lang yan. So, ayan, oh, mamimili po kayo ng style. one five na lang, oh.
Ito mga paps, oh, sa mga naghanap ng purifier dyan, oh. Ayan, oh, one five lang po dito, oh, sa C A G Power Tools Warehouse Balagtas Branch. Napakadami nyo pong pagpipilian mga paps, oh. Purifier. Ito po yung tatluhan na yan, oh. Ayan. Tatluhan na po yan. Ayan, purifier. Napakarami po niyan. <clears throat> Kasama na po ito. Oh. Ayan, set na po mabibili nyo rito sa C A G Power Tools Warehouse. Napakaraming purifier, oh. Marami po kayong mabibili rito. Oh. Ayan, oh, napakaraming maleta. Ayan, oh. Ayun, maganda yun yung nakapatong na yun, oh, malaki, oh. Ayun, oh. one five by one take one. one five, dalawa na po mga paps, oh. Maleta. Ayan, available din po ito mga carpet dito mga paps, oh. Iba-ibang design, iba-ibang size. May malaki, may maiksi. Ayan po, iba-ibang design. Ayan. Iba-ibang kulay po yan, oh. Iba-ibang design. Ayan. May pinakamalaki, ayan. Available po dito sa C A G Balagtas yan mga paps. Meron pa pong mga pabilog, oh. Kaya sa mga naghanap ng pabilog, ito po, oh. Available dito sa C A G Power Tools Warehouse Balagtas mga paps. Ayan. Ayan mga paps, oh, sa mga naghanap ng gasoline uh, generator set. Dito po sa C A G Power Tools Warehouse.
Ayan, ayan. Honda yan.
Ayan, oh, Honda, malalaki po ito mga paps, oh. Ayan, available po yan dito sa C A G Power Tools Warehouse Balagtas. Ayan, marami pong stock. Ganito po kalaki yan, oh. Ito. Ganito kalaki yan, oh. Ganyan po kalaki yan. Available po dito sa C A G generator. Ayan, oh, sa mga naghahanap ng generator, ganyan kalaki, oh. seven point five horsepower mga paps. Ayan, seven point five horsepower.